Naging matalino nga si Alden Richards sa pagpili niya ng minamahal at ito ay walang iba kung hindi si Maine Mendoza. Dahil nga naman kung sa iba napunta si Alden Richards ay talagang tinitiyak natin na hindi ito sisikat. At ngayon ay malalaos na, ngunit hanggang ngayon ay talagang nariyan pa rin si Alden Richards dahil sa tama na pagpili niya kay Maine Mendoza. Dahil ang reputasyon naman ni Maine Mendoza ay napakataas at napakaganda rin. Talagang ang nagko-complement kanilang mga relasyon at ang mga pag-uugali sa isa't isa. Kaya dyan mo palang malalaman na talagang bagay na bagay sila sa simula pa lamang. At ito ay hindi pinili. Ito ay organic na talagang pinalalabas ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na hindi totoo. Ito ay ang mga bashers na sa simula pa lamang ay nariyan na at hindi na nila alam ang kanilang gagawin kung hindi sirain ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Alam kasi natin na ang mga bashers na ito ay kani-kanila rin ang mga artista na gusto nilang pasikatin na walang lugar sa showbiz. Kaya nga naman pag sinira nila si Maine Mendoza at Alden Richards, ay ang mga kaibigan nilang mga artista, talagang pagpepiestahan sila at talagang mga pangalan ng iniidolo nila ay lalabas sa publiko at ito ay magkakaroon ng project dahil sa hindi magandang reputasyon. Yan ang iniiwasan ni Alden Richards. Kaya talagang hinahayaan lang niya ang mga bashers at hindi ito pinapatulan dahil nga naman magkakaroon pa ng engagement ito at sila rin ang matatalo. Dapat talagang gawin ni Alden Richards ito kung gusto nilang magsama ni Maine Mendoza panghabang buhay. Umugo nga at usap-usapan sa social media ang tila naging guest daw umano ni Alden Richards si Kathryn Bernardo sa kanyang birthday. Ngunit ang malinaw dito ay si Maine Mendoza raw ang nauna dito at tila nagpapakita pa ng resibo dahil nga naman si Alden Richards, alam naman natin kung paano magninja. Nakita na ito natin dati nung sa Japan pa sila ay tila kitang-kita ang naging pagsunod ni Maine Mendoza rito. Ngunit ang tanong, bakit hindi ito ipinakakalat ng mga mainstream media, lalong-lalo na ang mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards ay tila nanahimik. Dito mo talaga malalaman na hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang paninira nila kay Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi na nila ito nagawa dati, ngunit tuloy-tuloy pa rin ito. Ngunit ang maganda dito ay si Alden mismo ang gumagawa ng paraan para hindi na sila magkita pa ni Kathryn Bernardo.
Alam naman kasi natin na ang ginagawa lang ni Alden Richards ay para lamang sa kanilang movie. Ngayon nga ay tapos na ito, ay malaya nang makakagalaw muli si Alden Richards. At ito na ang pagpapatuloy ng pagsasama nila ni Maine Mendoza ng pribado. At sana nga ay matuloy ang ginagawa nilang movie ngayon sa kumpanya ni Alden Richards na Myriad. Dahil ito naman lang talaga ang hiling ng buong AlDub Nation kay Alden Richards at Maine Mendoza na makagawa ng isang pelikula na talagang inaantay na. Sure na sure na rin kasi si Alden Richards na kagustuhan niya ang gagawin ito. Kung talagang matatandaan nyo lamang ay inaalay na ni Alden Richards ang kanyang oras at panahon at ang mga budget sa gagawing pelikula nila ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit hindi inaasahan ng dumaan kanilang movie ni Kathryn Bernardo. Kaya hanggang ngayon ay nakabinbin pa rin ang ginagawa nilang movie. Sana nga ay matuloy na ito at bigyan na ng schedule ni Alden Richards ito. Nang sa gayon ay magkaalaman na kung sino talaga ang box office queen at iyan ay walang iba kung hindi si Maine Mendoza.
Alden Richards at Nico Maine Faulkerson, forever. Walang iwanan hanggang dulo habang buhay. Ganyan kayo kamahal ng milyon-milyon. Kami, Mrs. Faulkerson, real couple, kampante. Yan na nga dapat ang mga inaasahan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ang talagang true loyal na fans ng mga TBADN ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit napakarami pang nangbabash sa kanila ngayon, pag makita lang nila ang mga gantong komento ay talagang hindi na nila inaasahan ang mga nambabash, lalong-lalo na ang mga naninira lang sa kanila para sa kanilang sarili. Ito ay ang mga kalaban ng mga pilit na ibinabagsak si Alden Richards at Maine Mendoza. Ito ay ang mga fans ng Brand X na talagang wala na silang sinusuportahan ngayon dahil watak-watak na sila at hindi na sila gaanong kasikat. Pinatunayan ito ni Alden Richards na isang kilos niya lang ay talagang pag-uusapan siya. Ito na nga ang nangyari pagdating kay Kathryn Bernardo at Alden Richards na isang kilos lang ni Alden Richards ay lahat nakatutok sa kanila. Lalong-lalo na si Maine Mendoza na wala namang ginagawa, ngunit nadadala pa rin ang pangalan niya. Magtataka ka na lang talaga na bakit nadadamay pa si Maine Mendoza eh wala naman siyang kinalaman. Ito na lang talaga ang nagpapatunay sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, at kahit kailanman ay hindi mapaghihiwalay ang kanilang pangalan dahil sa una pa lang ay magkadikit na ito na kung ibabash si Alden Richards ay mababash din si Maine Mendoza, at kung may gagawin si Maine Mendoza ay makakabit naman ang pangalan ni Alden Richards. Ganyan ang tunay na relasyon na talagang hindi inaasahan sa iba na makita.
Binigyan na nga ng pahintulot ni Alden Richards ang buong AlDub Nation na mag-demand para isulong ang movie nila ni Maine Mendoza at Alden Richards at nakahanda na ito para sa malakihan na pagtitipon kung sakali man ito ay matutuloy. Marami na rin kasi ang naglabasan na mga poll kung ano ang itatawag sa kanilang movie, kung pagpapatuloy ba nila ang Iyam at magiging Imagine You and Me Part 2 or gagawa sila ng iba't iba namang klase na istorya katulad nga ng kila Kathryn Bernardo na para sa mga OFW. Ang maganda dito, ang mga poll na ito ay napakatalagang malaking tulong para simulin nila ang movie nito. Meron dito na horror at hindi ito basta-basta horror lamang. Ito ay hango sa totoong buhay at talagang napakaganda kung gagawin. Meron din dito ang action na hango rin sa tunay na buhay. Ngunit napakababa lamang ng boto nito dahil alam naman natin na hindi forte ni Alden Richards at Maine Mendoza ang action. Ngunit ang pinakamataas na nakuha dito ay ang fantasy na tila si Alden Richards ay magiging isang Prince Charming at si Maine Mendoza naman ay isang simpleng tao lamang na tila magkakagusto si Alden Richards. Medyo cliche ang istoryang ito, ngunit ito ang nakakuha maraming boto dahil na rin siguro sa panahon ngayon na napakarami ng mga fantasy movie ang naglalabasan na mga Hollywood katulad ng Wicked, mga Snow White at iba-iba pang love story na fantasy na hango sa isang love story. Kaya kung ikaw ang tatanungin, ano ba ang gusto mo na gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards na movie?
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Won't you call me baby? I just wanna love you, baby, let me love you. I just need a taste. I just need a way.